Good morning! Tara! Samahan niyo na naman ako bumili ng pagkain namin ni Lola for lunch. Tara! Bye! At ayun, umuulan, wala akong dalang payong. At andito na nga ako sa grocery store at dito na rin ako magte-take out ng pagkain namin ni Lola. Alam niyo yung turo-turo na sinasabi ko dati? Dito. Ayun, nakabili na ako, naka-grocery na ako ng konti. Tara, uwi na tayo. Grabe ang init. Whew, tirik na tirik. Parang gusto ko lang tumakbo ulit agad-agad para makauwi sa bahay. Whew. See ya!